Hi, good morning po sa inyong lahat. Good morning everyone. Alas sais ng umaga po. Ito po yung panahon dito sa atin ngayon. Kung nakikita nyo, meron siyang mga ulap-ulap pero parang pasikat yung araw. Ayan. Sana nga maging mainit ngayong araw na to. Ito yung pinakagusto ko dito sa bahay na to, itong terrace na to, kasi pag dito ka talagang nakaka-relax. Pag, lalo na paghapon, mga alas kwatro, umpisa alas kwatro, yung hangin dito malakas. Kaya nga si Rhea medyo tipid ng kuryente dito kasi si Rhea binubuksan lang yung bintana pagkahapon. Pinapatay niya yung aircon. Tapos hindi siya gumagamit ng ventilador kasi ano yun, malakas ang hangin. Tingnan natin si Rhea kung gising na.
Tulog.
At ayan, tulog pa siya. Ito yung labas ng bahay, wala pang pintura. Pauwi na ako kasi ano, magbubukas ako, maglilinis pa ako ng shop, magpapakain pa ng aso. Tingnan nyo kung gaano kalayo yung galing dito sa Banana Hills papunta sa shop. Ito yung gawain ko pagka umaga. Ito yung pinaka-routine ko. Ito yung dinadaanan namin. Medyo looban yung bahay namin dyan sa Banana Hills. Dito tahimik yung mga tao, mga tulog pa. Wala ka pang makikitang mga marites sa kalsada. Kasi madalas pag dumadaan ako dito, maraming mga nakaupo na mga nanay-nanay, nagkikwentuhan sila. Ito yung dinadaanan namin. Konti pa lang talaga yung tao. Hindi naman to gaano malayo sa shop. Pag nilakad mo to, mga nasa seven minutes lang. Nandun ka na sa shop. Pag mabilis ka, siguro mga five minutes makukuha mo yung, uh, yung oras, five minutes papunta sa shop. Dito merong basketball court. Basketball court to ng Agape.
Hindi.
Tapos dito, dito nag-aabang ng mga tricycle papuntang palengke, papuntang kung saan ka pupunta.
Tricycle. Ayan.
At ito naman, ito na, papunta na to sa amin sa may shop.
Alam nyo kung nakikita nyo, laging basa dito. Kasi dati ito parang lubak-lubak ito. Inispalto lang ito nung siguro mga tatlong buwan na ang nakaraan or dalawang buwan na. At ayan, maglakad na tayo. Tingnan nyo na lang kung gaano dito kabasa, kadumi. Kasi dito na yung mga pinaliguan nila, nilabhan nila, yung galing sa paghugas nila, dito na yan tumatagas. Ayan, kasi walang drainage dito.
Ate Jen, madapa ka ng Jen.
<laughs> Abi! Ito lang yung butas ng tindahan namin. Hindi ko kasi pinabakbak yung dingding namin. May nakalagay ako room for rent, tapos GCash at saka load. Ayan, mag... Maglinis na tayo dito sa shop. Hindi ko pa buksan ang tindahan kasi magpapakain pa ako sa mga aso. Pupunta pa ako dun sa kabilang bahay. Tapos na ako maglinis ng shop. Papunta naman tayo sa kabilang bahay para linisin at pakainin ang aso.
Tapos na ako maglinis, pinatay ko na ang ilaw, nabigyan ko na sila ng treats.
Diyan na.
Pauwi na ako sa shop. Dito ako nagsasampay kasi hindi na uulanan. Alam nyo, dito maraming tambay dito, lalo na pagka umaga, pagkahapon, lalo na paggabi. Itong iskinita na to, ang daming tambay. Kasi maraming mga alam nyo na. Pero hindi naman nila kami pinakikialaman, kaya di ko rin sila pinakikialaman. Mababait naman sila sa amin. Ayan, balik na tayo sa shop para makapagbukas na tayo ng ating shop at saka yung tindahan kailangan natin kumayod. At ito nga, nakabukas na yung ating shop. Meron tayong tatlong customer. At ngayon, kailangan natin magmadali magluto. Ayan, may carrots, may giniling. Tapos, syempre, lalagyan natin yan ng mga timpla-timpla. Magluluto ako ngayon ng miswa. Nilagyan ko ng sibuyas, garlic powder. Ayan, isang buo na ganun, isang plastic na garlic powder, paminta. Yung durog na paminta to. At saka asin. Ngayon, hahalo-haluin ko yan. Itlog pa pala. Tsaka arena, syempre, lalagyan niya ng arena para mabuo pagbilog natin. Hindi naman siya yung bilog na bilog. Basta lang meron tayong mangunguya pag kinain natin yung ating miswa. Ayan, bibilog-bilogin ko yan. Tapos, ipiprito ko to sa butter. Lulutuin ko ng kaunti sa butter. Tapos yung pinag, ano niyan, pinagprituhan, yun din ang igigisa ko.
At eto na yung ating giniling. Marami siyang carrots. Sa butter ko siya ipiprito. At ayan na yung ating isasahog sa miswa. Ito na yung ating bola-bola na hindi talaga siya bilog. Baliktarin lang natin siya.
Hindi ko alam kung anong uulamin. Tapos, inisip ko tinulang manok. Eh, laging manok. Tapos, parang nagsasawa ako <laughs> tingnan sa isda ba. Kasi baladon yung gusto ko. Nandiyan lang kasi ako sa talipapa. Tapos, nakita ko yung giniling. Ang pangit naman pala ng giniling nila Piragaba. Kasi ang lalaki, parang tinadtad lang nila ito. Tapos mataba siya. Ayan, sa pinagprituhan, dito rin ako naggisa ng bawang. Tsaka, syempre, yung ating sibuyas. Ito. Syempre, lalagyan natin yan ng asin. Asin. Ayan. Tapos, tubigan natin. At eto na, kumukulo-kulo na. Baka matapon. Ilalagay natin yung ating giniling. Kasi di pa ito masyado luto. Para maluto siya. Ayan o, oh, naglabasan na yung kanyang sibuyas. Ayan. Pakuluin muna natin. Tikman natin. Kulang pa siya asin. Lagyan na natin ng paminta. At ilagay na natin yung ating patola.
At eto na, ilagay na natin yung ating miswa. Nilagay ko na yung miswa. Ayan, di nakita ang miswa. Idagdag ko pa yung isa. Luto na to. Di ko na dinurog ang miswa para